Iyon na. What's up? Bukas na party-party namin. Alright. Silip muna tayo. Yan. Nagbabadya na. Papalamig na. Ngayon, mamaya uulan at may posibilidad na mag-i-snow. Kaso panigurado hindi dito. Malamang dyan sa mga matataas na lugar, dyan sa bundok. Yan. Ayan. Tahimik. Yan, makulimlim. Ito, kahapon, nakapag ready na kami. So, pa-finalize na ngayon yung mga, yan, mga gagamitin pang decoration. Yan. Op. Op. Ating gagalawin yan, guys. Op. Op. Marated tayo. <laughs> Papalaro yata sila. Saan kaya gagamitin itong mga to? Kakaiba na ngayon. Ito na yung mga pang-dekorasyon para sa Valentine's. Ayan. So, papainalize na namin yung mga yan mamaya. Lalagay na lang kami ng mga pork and knives at saka mga baso. Ayan. So, kita natin mamaya kung ano yung, paano yung party-party nila at kung bakit may mga underwear doon. <laughs> Alright. Pa, mga kaibigan natin, tahimik. Spiro, Mary. Tahimik kayo ah. Meron, lalamig. <laughs> Lalamig si Spiro. Malamig, Spiro? Malamig si Mary ah. Ayan. Walang pakialam. Si Maring Hera nagluluto ng aming breakfast. Itlog, hindi nawawala sa umaga. Hello, hi to my vlog.
Hi vlog your vlog.
At yan, at magtetempla tayo ng kape.
Breakfast na. Happy Valentine's Day, Maring Hera.
Yo!
<laughs> Yan o. Nagtutupi na ng red table napkin si Maring Hera. Valentine's na Valentine's, oh. Pati yung leg niya, nagba-Valentine's na.
Oh.
<laughs> Nakakinati.
Eh.
Nangati. Bakit may mga tibak doon? Anong meron?
Hindi ko alam.
At bakit may mga pusas doon?
<laughs> Hindi ko alam kung anong gagawin nila. <laughs> Kala.
<laughs> Ka-excite-excite ang nangyayari. Alright. Sinusubukan lang namin yung arrangement ng pang-sweet na fork and spoon natin. I-check muna ni Amo bago namin gawin lahat. Ayan. Ganyan yung ginawa namin kaysa sa ipatong lang na ganito. We'll see. Alright. Anong sa palagay mo?
Palagay ko okay naman. Ang worried niya lang kasi baka daw hindi magkasya dahil meron tayong ano dito, oh, para mata.
Ang itim-itim naman. Ooh. Ooh. <laughs> Tawa ni Maring. Valentine's Day. Yan.
Yo!
Loto-loto na naman.
And here, look.
Yan.
1 kilo ito guys na baka. <laughs>
Yan. Naging paborito na nila yung beef with broccoli.
Hindi na tawag mo doon? Hindi na nagsawa.
Walang kamatayang <laughs> beef with broccoli.
Yan, hindi nawawala.
Yan.
Every week, my God.
Every week, basta Sabado, yun yun. Tapos kami makikiulam na rin kami.
<laughs> Para minsan ang ulam.
Ay mali, makikiulam pala sila. <laughs> Yan.
Sa amin.
Alright. Ang gulo na naman ng kusina ni Maring Hera.
May egg. Magpa-fried rice siya. Yung tira, mayroon kasing tirang kanin kahapon. Yun yung ipra-fried rice niya. Kain na muna.
Kakain ako ng kanin ngayon, guys.
Si Maring Hera. Ayan. Kakain ng fried rice yung niluto niya.
Okay lang.
Fried rice.
Cheat day tayo ngayon, guys. Everyday cheat day.